Natatandaan mo pa ba inukit kong pangalan sa punong mangga? Ang inalay kong gumamila, maghawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, alaala ng ating kahapon. Ang mga puno talaman, kasabay ng ating gunita. Ayun po, tayo po ay mag-iintay ng ulam. Uho, gawa ng may dumaan po mag-isda. Yan, dyan sa gilid ng ating ano. Ay di ngayon po habang tayo nag-aantay, update ko po kayo din sa iba nating pananim. Ari po, kung nakikita niyo kulay brown na ito. Hinasikan ko po ng ano, buto ng kangkong. Yan, oh, ang dami na oh. Yan, siya na ho, yung mga buto ng kangkong oh. Yan, yan po ay ang dami oh. Oh, para tayo may pangangkungan. Oh. Lahat po yan, puno po yan ng kangkong hanggang doon sa dulo. Oh. Nako, lumakas na yung ulan. Yan na po yung mga kangkong oh. Maigi rin po ba? Ito pa nga yung iba, kapal dito oh. Yan oh, super kapal ng sibol oh. Yan pa oh. Kangkong. Ang tawag po dyan Chinese kangkong. Lakas ng ulan, sama na naman ang panahon ah. Mukhang masarap luto sa kangkong, sa kangkong sa isda. <clears throat> Yan, ito po oh. Mga Chinese kangkong po yan oh. Yan nga ho ay hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa atin doon. Hintayin lang po natin yung ano. Ah, ito, dito na buo oh. Napamisan din eh oh. Ah, pagkadami pala oh, na nabuhay. Areho oh. Yan oh. Puro kangkong po yan. Halip na damo po yung sumibol kangkong ang lalabas diyan. Dini po nagbanda yung mag-aano, magtitinda. Ay di ating aabangan. Lamay.
Lamig. Naroon na kaya. <laughs> Hoy! Si Pangulo. Sama na naman po ng panahon na yun. Naganda na init ay. Yan na yan. Dito ho tayo maghihintay ng isda. Lakas ho ngayon ng birat ng tubig, gawa ng naulan. Yan oh. Ah. Sobrang lakas ng tubig. Oh. Nalibang ata mag-isda. Ayos naman po pala pati ari. Tuloy bisita na rin. Oh. Lamig. Ah, para ka nasa Baguio City. Para nasa Tagaytay. Lamig eh. Yan, dyan po naman dadaan yung mag-isda.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti pa kaya ako'y hakan at yakapin. Wow, ipaalala sa iyo ang ating lumipas, sabay nating babalikan. Kahit maputi na ang buhok mo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok, ang dami na ng ibon. Yun po, yung maya. Naninira na ng palay yun, oh. Kasi umabunga na yung kanilang palay. Naay na ho ata, nagbububusin na na. Naay na nga. Titingin tayo ng masarap parang ipirito. Maulan eh. Yun, ano yun? Palaka. Ara na nga ba isda ay? Ara na nga. Ano isda niyan? Uy, ano isda yun?
Isda pa, isda. Tilapia bangus pusit.
Ay tabi, na may dadaan. Ay dyan na, at doon sa tata.
Oo,
Kaya nagkaputi, saka naman umiinit.
<laughs> Ayos yan. Anong isda yun?
ano po, tilapia, bangus, at saka pusit.
Ano bang pwedeng pang pinirito?
Tilapia.
Pabili ako.
160 ang kilo, busing.
Magkano ang kilo?
160.
Ay, yung bang pusit, patingin daw ng pusit.
Bes, tabihin mo na, baka may dumaan.
Oh, di, tabi mo na nga naman. Kaya ako dito naghintay ah.
Hindi tayo, dini, dini, dini. Baka naman magpasabot, ha?
Hindi, ayos na. Birahin mo lang. Yan, ay, ayos na.
Yan, oo, yan.
Yan, sipag na rin mga maghanap buhay ay. <laughs> Ari ba, ano ari?
Yan po ay tilapia.
Ah, tilapia. Ay, yung isa, patingin daw. Butit uminit na oh.
Bangus.
Ay, nasan yung ano, yung pusit mo?
Nahilit na nga. Hindi to. Pusit ko.
Oo. Tuwing anong araw ba kayo nadaan?
Ay, hindi. Pare-parehas, busing. Minsan ay hindi na Oo, gata.
Ano nga ba yung gatayan na yan oh.
Pangganataan.
Ay, di na lang ka sa pinirito.
Meron ka bang pangbiklad, panghiwa?
Ayun lang, bossing.
Wala.
Wala kaming dala.
Ito, ang sarap pa yung pang ano,
Ano kaya?
Pandaing.
pandaing.
Oo nga sana eh. Puro din oh.
Ibababad din.
Ayan na, ayan mapusit ay magkano ang kilo nga abutan?
240 ang kilo.
240. Eh, ring bangus.
220.
Abay, pares lang ano.
Mas 20, 20.
20 ang ano.
Nawala.
Ayan, bangus sa bangus.
Bawas na lang po.
Oo, isang kilo. Bahala na, ano.
<laughs>
Pwedeng iprito iba. Pwede rin naman, yan ba pwedeng isaing yung ganyan?
Kulob.
Oo, paksiw.
Kulob, ano, paksi, wala. Yan, ari yung ating bibilihin, no. Yun, uminit na, ano.
Uminit na.
Baka naman bukas ay maulan, ah, mainit na.
200 na rin tatlo, bossing.
Oo, yan, ayos na yan.
Okay na yun.
Sipag maghanap buhay, eh, ano.
<laughs> Kahit maulan na yan, oh.
<laughs> Aba, ganun talaga, ano.
Kahit maulan, tuloy.
Tuloy ang laban.
Nakain na, ano. Taga saan po ba kayo?
Taga dyan lang po sa may Baguio.
Taga Baguio ng
Napwesto kayo.
Sa hapon po napos to.
narating mo kaya?
Oh, yan, I know.
Meron nga, ano. <laughs>
Si Brian. Brian! Hapit na ba? Dami niyan.
Thank you, bossing!
Oh, salamat to. Baka mahulog. Sige.
Oh, baka tayo.
Oo, kaya nandito ang daan natin ay.
Thank you.
Ayos daw, salamat daw. Tita Cora, ano ba kayo pagkadami-daming iyon? Hala, lampas na muna, lampas, lampas.
Ha?
Ha, ano yung pagkadami-daming iyon?
Iya. Kape.
Aba, may pipino ka ah.
Oo. Wala ka naman pipino.
Oo. Ah, wala pa.
Merienda. Tapos ay yung manok.
Ay, ayos. Ako bumili na rin bangus.
Magkaano?
200.
Ya.
Aba, 3 piraso.
Ilan yan? Ah.
Isa 70.
Oo. Mahal din.
Aba, talagang ganoon. Naay, may pangulam na tayo. Ano ka masarap na rin? Siguro dadaingin ko, ano? Daing prito. Piprituhin natin. Tapos yung iba ay paksiw. Lakas ngayon ng tubig. Gawa ng ulan. Ang lakas. Ayun po, tayo po ay naharvest ng ano, okra. Oh. Lady finger. Yari po, okra. Atin po siguro isisigang ay meron po naman tayong kangkong doon. May kangkong. Sinigang na bangus. Ah, talaga po panalo.
Hindi ko malimutan ang kay mawalay sa akin. Na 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 na, pag-ibig ng iba. Na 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 na. Aring pa rin. Na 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 na. Sa pagitan. Ang pag-ibig ko hindi ko magagawa. May pag-ibig ko ba sa katulad ko ang puso na ulila. Layo. May pag-ibig. Sa kangkong po naman tayo. O, tara. Oh. Panalo, aray. Hahalbot po tayo ng ilang dahon ng ano, ng kangkong. Tama-tama po aray, panama na sa panigang. Oh. Kangkong ho. Yan. Oh. Tayo po naman may gabi doon. Yung naka-stock natin gabi. Oo. Aray na ho. Lalagyan ho natin ng panigang. Panigang mix. Bangus. Ayan po, dini po naman tayo sa ating stock. Sa storage po. Storage na ho ang tawag natin dito. At dito nakaano eh. Pipili tayo ng gabi. Panlagay sa panigang. Tatlong piraso lang ano. Are, pwede na are. Tatlo. Andyan muna yan. Tatlo ulit. Para po ba kumpleto na tayo? Yun. Tara po, kumpleto na. Ito na po yung ating ano, bangus. Yan, pang panigang. Sisigangin po natin, kumpleto na po ang ating rekado. Ari po ay paminta, nor, sinigang, original gabi. Tapos ari po ay okra, kangkong, siyempre suka, pangabari, bawang, sibuyas. Yan po ang ating lulutuin po ngayon. Oh. Siguro po ay isang piraso lang yung ating gagawin, tapos yung iba, stock na natin. Oh. Para may pang-ulam pa po tayo sa sunod na araw.
Yan na po. Ating lalantakan na lang luto yan. Oh. Yan oh. Bale na po yung ating ano, tubig. Mainit na po yan. Bale na po. Uunahin na po muna natin ring gabi original. Gawa ho ng ito yung medyo matigas-tigas ay. Sinigang sa gabi. Isisigunda na ho natin na rin ating isda. Yan oh. Oh, yo. Puno pala yan. Ilalagay na rin ho natin na rin ating okra. Wala po tayong labanos at kamatis at wala pong available sa ating taniman ay. Tapos po ay sibuyas, bawang. Sama-sama na po yan. Paminta. Ang kahulihan po natin ay yung ating kangkong. At siya po yung medyo malambot-lambot. Oh. Tapos lalagyan ho natin ng Knorr sinigang. Yun, ayos na ho yan. Malasa na. Oh. Kangkong pa po sa bandang huli. Tapos po ay palambing na asin. Hintayin lang po natin kumulo. Maya-maya rin ho yung suka para lumambot-lambot yung ibang gulay. Ah, hindi na nga pala sinusukaan yan at maasim na po pala. Ang iniisip ko pa man din ay ano, pinaksiw. Nga pala ano na, diretsuhan na. Atin hong guguupan para mas makuha yung init. Kumulo ng kulong-kulo.
Yan na po yung ating niluluto. Ah, nakulo na. Kahusay niya. Ang iniisip ko ho kanina ay ano, pinaksiw, kaya may suka. Oh. Kumusta na yung gabi? Parang medyo hilawin pa. Maya-maya ho ng kaunti. Pero nakulo na po, malasa na oh. Yung gabi lang po ang medyo balang-balang dito ay. Lalasahan natin. Ay, panalo, sarap. Ayan po. Ay, pwede na oh. Ihuhulog na po natin na rin ano. Aring ating kangkong. Ah, puro naman tayo sa kangkong. Kung ano pong available sa atin, ayun, nakakapaglalagay na marami. Oh, yan oh. Ang kulang po dyan labanos at saka ano nga bang tawag? Labanos at kamatis. Panalo na po yan, no. Tayo natin kumulo. Yan, kukulo na po yan. Natatandaan mo pa ba inukit kong pangalan sa punong mangga? Ang inalay kong gumamila, maghawak kamay sa dalang pasigan, malayang tulad ng mga ibon, alaala ng ating kahapon. Ang mga puno talaman, kasabay ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, dapat nating Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? At kung ikaw nga'y nagbalik, dahil na rin sa ating pananabik, ito na ang ating kanlungan. Yan na po. Yo, ready to plate na po. Salamat po sa inyong pagsama. Yan o.